Yes, good morning po mga kalaki. Alas 8 po ng umaga. Tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers ngayon. Ano po? At syempre, ito na po ang mga 3-digit lucky numbers po na inaabangan po ng maraming maraming mga followers natin. Uy, may nanalo na naman pong 2-digit. 2-digit lang naman po. Pero, uy, wag mong ismulin yun ha. Nanalo siya ng sa 2D Lotto ha. Ano yun? 4,000 yata yun. Oh, hindi na masama yun. Malaking tulong na sa kanya yun. Ito na po, Malaysia, 279, Dubai, 338, Hong Kong, 672, Singapore, 218, China, 743, Texas, 188, Israel, 296, Las Vegas, 330, Alaska, 251, Saudi, 665, Japan, 317, Italy, 992, Germany, 079, Korea, 314, Greece, 506, Canada, 097, Mexico, 184, Australia, 347, New Zealand, 601, India, 224, Philippines, 377, Thailand, 629, Taiwan, 486. Ayan po mga kalaki, kompleto na mga 3-digit lucky numbers natin ngayong umaga. At sana po i-rumble nyo yan katulad po ng 2-digit kanina at mamaya yung 4 digits po ira-rumble rin po natin kung gusto nyo. Okay? At sa mga bashers dyan, ako, love, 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 love you.